Pagtitikita na yun sa kabila. Ang dami doon, no? So, iikot ang team. Wala tayong dalang scope ngayong araw dahil meron silang sariling tasking. Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay October 31, 2024 at sa oras na 7:30 ng umaga. At nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito na sila nagluto. Nandito tayo sa may kahabaan ng Miriam Defensor Santiago. Ang activities ngayong araw, ito yung mga illegal parking. Yung traffic light na yan, yan ang Quezon Avenue. Malapit lang yan sa EDSA pagka kumaliwa.
At ito po, magpadala ka pa ng dalawang tow truck para tigi isang motor yung mga ano, yung tow truck. Wala muna, baka yung ibang tow truck umalis na ha. Bon, yung modelo sana. Kaya pa ng dalawang tow truck dito. Kalabawan.
So nag-U-turn tayo dito sa Miriam Defensor Santiago. Doon tayo galing sa kabila. Nandito na tayo ngayon sa may kanto ng Miriam Defensor Santiago sa kanang East Avenue. At kakanan tayo dito at kakaliwa sa may Vilona. Nasa Vilona na tayo. Okay na dito sa Vilona. Dahil ilang beses na ito napapasadahan. Katulad niya, no?
Sino nanikit dito sa pula? Paalis naman po.
Nakaparalel na. Ganon din dito sa kabila.
Mirage, Mirage.
Wala nang umuusli sa sidewalk. Tingnan nyo, nalalakaran na. Libre na. Maliban lang dito sa kabila, may tinitikitang dalawang jeep na naka-usli o nakabalagbag dito sa sidewalk. Natikita na ito bago pinalis. Whoop! <laughs> Atake na.
Hatakin, boss, kasi nakabalagbag yan dyan.
Oo.
Wala namang mga driver.
Oo.
Merong nag-assume na driver, eh, mukhang hindi naman siya yung may-ari.
Kaya,
Bakit pa hatakin?
bakit eh, hindi nyo inaalis, sir eh?
Ah, kaya nga alisin na nga eh.
Kanina pa nga ho, sir. Kaya nga hindi hatakin yan, hatakin.
Ay, sabi mo nga hindi nga sa'yo yan.
Kasi ay, tinikita na dapat alisin yun ang tendensya niyan. Alisin nyo. Hindi ko kukunin yan, ibabalik ko yan. Hindi kami nangunguha ng lisensya, sir. Kukorek ko lang.
Titikitan.
Tsaka easy lang, sir, ha? Huwag masyado tayong ano. Ngayon, para mawala tayong ano, problema, iparada nyo ng maayos yung jeep nyo para hindi kayo nasisita. Simple lang po yan. Wala tayong ibang pag-uusapan dyan, ha?
Hindi lang natin naabot ng kainang sitwasyon dito, pero ang isyu dito, natikitan dahil wala ngayon driver. Tapos, kumuha ng lisensya siyempre yung driver, pero hindi naman kanya ito. Ngayon kung hindi siya nag-present ng driver's license, mahahatak ito. So, inuulit ko lang mga kabayan na yung MMDA hindi nangungumpiska ng lisensya. Yun siguro ang kaya siya tumaas ang boses. So ayan, dyan naman siya, inayos na. Yung isang mahahatak. Ayun, nahatak na pala. Mayroon palang nahatak na sasakyan dyan sa kabila. Nakasampa sa sidewalk. Ito. Yan ang kanto ng Vilona. Kumanan dito sa Kalayaan. Doon sa kabila, may hahatakin na. Hindi na nahatak dahil andito naman yung may-ari. From Kalayaan, nag-cross na tayo dito sa Kamias Road. So, dire-diretso lang. Ang oras ngayon ay 8:20 ng umaga. Unang nadaanan nito, pag-cross lang ng Kamias Road. At natikita na ito dahil nauna na yung team bago dumating ang may-ari. Tapat na tapat. At harang niya pa yung bike lane.
Ay, labas po muna tayo, sir. Labas po muna tayo, labas po muna tayo. Labas po muna tayo dyan, sir. May ticket na po yan, may ticket na. May kadena na po yan, nakakabit na po yung kadena natin dyan. Madidisgrasya po yan.
Ayon sa mga taga rito, kahapon pa raw ito nakapark dito. Ayaw bumaba ng may-ari, ayaw makipagtulungan.
Matagal na sila lahat ng natao sa kondo dito pumapark.
Asan yung kondo?
Ay ano?
Ay, ito. Oh, so isa lang ang naabutan ngayong oras.
Ngayon nilang naabutan. Siya ang minalas.
So ayan, konting paliwanagan lang, pumayag naman yung may-ari nito na may sampa yung kanyang sasakyan. Pagmula sa Kalayaan, kumanan dito sa Ermin Garcia. From Ermin Garcia, kumaliwa dito sa 15th Avenue. Ah, papasok na sa grahe. So, nandito na tayo sa may kanto ng 15th Avenue saka Aurora Boulevard. Yun ang papunta ng Cubao or EDSA. Okay na dito sa kahabaan ng 15th Avenue. Wala nang masyadong natitikitan or nahahatak. O, tingnan nyo yung isa doon, nakaparalel na. Dati, ang dami natitikitan dito, saka nahahatak. Tignan natin paglampas natin sa Tuason. Ang labas kasi nito sa Boni Serrano. Oh, ayan, di ba? Nakaparalel. Oh, nalalakaran na ni Kuya. Hindi natin alam kung kakanan tayo ng P. Tuason or didiretso. Kumanan sa P. Tuason. Nasa P. Tuason pa rin tayo. Nag-cross na tayo sa EDSA. May hinahatak pala dito sa may tapat ng school. Dito pala nahatak. Nakaharang sa sidewalk. At tapat pa mismo na itong yellow box. Ayan, school. Nasa kanto na tayo ng P. Tuason saka Sibinetes. Kakanan dito.
Ngayon dito sa Mayor S. Diaz, yung mga nakamotor kakaliwa, pero tayo yung mobile kakanan.
Wala na pala ni Paleo sa taas eh.
Nandito na pala yung mga tow trucks. Ito yung mga nauunang team. Kaliwat kanan pala dito at matitikitan at posibleng maatak. Mayroon din doon sa unahan. Tignan natin. Itong pinapasadaan natin simula kanina, ito yung mga part ng mga Mabuhay Lane, alternate route, ng mga, yung iba, alternate route ng mga bus. Bukod sa naka-illegal parking na siya sa karsada, naharangan niya pa yung gate. Mayroon din pala dito sa unahan.
May ticket na nga po, hindi na nga pwede yung lisensya.
Andito naman yung may-ari at nakipagtulungan na para maisampa ng maganda yung kanyang sasakyan. Binuksan niya yung sasakyan para ma-neutral. Okay. Balikan natin yung nadaanan natin dito. Dito lang matagal yung dilaw. Lumabas na yung may-ari pero huli na. So nakipagtulungan na lang siya para maisampa ng maganda yung kanyang sasakyan. Sa oras na 9:15 ng umaga, o yan, maayos na tignan. After natin sa may Mayor Diaz or sa may Benitez, andito na tayo ngayon sa may PA Bernardo. At may natikita na doon. Ito, mahahatak na. Balikan natin ito at mayroon din tinitikitan dito sa unahan. Mukhang madami. Ang oras ngayon ay 10:08 ng tanghali o ng umaga. Ang oras ngayon ay 10:20 ng umaga. Dito sa may Native Street. Ito may one side parking. Ayan siya. Dito naman sa kaliwa natin ang hahatakin.
So bali, 10 towing truck ang dala natin ngayong umaga. So panghuli na ito. Diyan lang tayo galing sa P. Bernardo. Ito yung native. Okay, back to base tayo.